Ko. So, eh, siguro, ano ko, um, adrenaline rush na mag-taping tayo, magtrabaho tayo.
Right. Right.
When people are asking me kung
Kim Chiu hindi matanggap ang pag-amin ni Xian Lim sa sinasabing nobyo nito. Kim Chiu halos humagulgol sa nangyari. Hanggang ngayon nga ay pinagkakaguluhan pa rin ng mga netizen ang mga balitang kumakalat ngayon tungkol sa hiwalayan ni Kim Chiu at Xian Lim. Samot-saring mga komento ang binabato sa magkasintahang ito na ngayon ay mayroon raw third party na naganap ngunit lalaki raw ito ni Xian. Hindi makapaniwala ang mga netizen sa mga balitang ito na nababasa nila sa social media dahil kung mababalikan nga natin ay masaya lamang ang dalawang ito sa mga post nila sa Instagram. Kaya't samot-saring mga katanungan ng mga netizen, gaano raw katotoo ang panloloko na ginawa ni Xian Lim kay Kim Chiu? Totoo nga ba na lalaki ang nobyo ni Xian Lim? Usap-usapan ng ilan ay may lamat na daw ang relasyon ng dalawang ngunit iba ang pinapakita nila noon sa social media. Ating pakaabangan ang mga iba pang mga detalye na ilalabas ng madla sa social media.